Senador Bato de la Rosa. Tumatakbo ulit, nagpapare-elect ulit na magiging senador ng ating Republika ng Pilipinas. Given the chance na ako'y muling mananalo, rest assured that I will continue my advocacy on public order and national defense and security. Doon po ako magfo-focus. Public order, I will continue my fight against illegal drugs and criminality and
Ang labo. Fight against illegal drugs. Talaga ba Bato? Tapos nagkita kayo ni Tony Yang ba yun? Pinansin ka ni Tony Yang? Tapos ikaw hindi mo pinansin? Di ba mga drug lord yung mga yan? Tapos ngayon sasabihin mo, pupokus ka sa illegal drugs? Tama na Bato? Tama na. Okay na yon, okay na. Naging senador ka ng isang beses, okay na, tama na yan. Oo, hindi ka na namin kailangan. Di ba? Ang harapin nyo ngayon, yung ICC. Yun. Tama na. Hindi namin kailangan ng Bato sa Senado. Bato na tagapagtanggol ng mga dutae ni Quiboloy, hindi namin kailangan yan. Tama na.
For national defense and security, we will see to it that our national defense posture should be credible enough against foreign invaders. So, yun lang po ang aking gagawin. Any questions?
Sir, you have 2 minutes, sir.
Ah, 2 minutes?
Hindi pa po tapos.
Ah, okay lang.
Sir.
Hindi ko na tapusin yun.
Ah, hindi mo na tapusin.
Basta, you.
Okay, question na po.
<laughs>
Sino magtatanong?
Wala, wala. Ang ano lang ng speech ni Bato eh. Kumbaga sa Bisaya pa, mubo ra kaayo.
Senator De La Rosa? Ah, yeah, okay.
Gusto ko si Mabs magtanong.
Ay, Mab, special request.
Mab, magtanong ka, Mab. Oh, magtanong ka.
Tanong ka na, Iha.
Ah, wala kang naisip, no? Dahil natanong mo na lahat noon pa. Oh, meron.
Sir, alam po natin na you're very close with the Duterte family and medyo marami pong mga political na away ngayon concerning them.
Yes.
Do you think this will affect kung ano po yung kalalabasan nitong election na to para sa inyo?
Yes, it may affect either way. Either way. Pwede akong manalo o pwede akong matalo dahil diyan sa gulo na yan. But I am more inclined to believe
Anong pwede kang manalo, pwede kang matalo? Isa lang pupuntahan mo, matatalo ka. Feeling mo naman <laughs> nananalo ka.
doon sa mananalo tayo. May effect talaga ito. Plus minus ito, plus minus. May effect ito. Ang alam mo naman ang Pilipino, Pilipino, yung mentalidad ng Pilipino ay jihadista. Nakikita lang, pag binubugbog ka palagi, parang Fernando Poe Jr. ba? Di ba? Pag binubugbog ka palagi, naawa sa'yo yung taong bayan. Which dapat naman talagang kaawaan dahil mga Kristiyano tayo. Hindi naman tayo yung mga violenteng tao, di ba? Kristiyano tayo.
Talagang ano na to si Bato? Parang gagawin niya ng ano, pelikula yung Senado. Magpapaawa sila, pabugbog muna kuno sila, no? Para iboto sila, nako po. Delikado yan. Pabugbog ka na lang, di ka pa rin namin iboto.
Tayo, naawa tayo sa taong binubugbog. So, I hope the effect would come out that way.
Amor?
Hello. Hi, sir.
Yes.
Yes. Sir, What do you think are the achievements na nagawa po ninyo the past years that you're in the Senate that should convince voters to vote for you this time for your re-election, sir?
Hello. Well, alam mo, ang gauge ng performance ng senador, hindi naman doon sa pamimigay ng mga programa sa mga taong bayan dahil hindi mo namin trabaho yan. Dapat ang gauge ng performance ng isang senador ay paano siya gumawa ng batas. So pagdating naman sa batas, paggawa ng batas, dapat ang gauge dyan kung ano mga batas na sponsor mo na nagiging batas. Kasi kung sabihin mong author lang, I can be an author to all the bills that is being passed in the Senate. Pero kung ang pinakamahirap kasi dyan, yung sponsor ka because you will be the one defending the bill, you will be the one debating for it. So sa awa ng Diyos, may napalusot naman tayo ng mga batas. Although yung iba hindi pa nakalusot dahil nga very stiff yung opposition, medyo matagal tayo makalusot yung ating mga measures na in-sponsor. But for the record, meron naman tayong nagawa
Sabi dito ni Danny, oh, ayos ka, hinusgahan mo agad. Ulol, ibubuto ko pa rin si Bato. Iboto mo! Pakialam ko! Ako, eto siya, oh, eto siya. Hindi ko iboboto yan. Oh, eto, to. Dagdagan ko pa, eto siya, oh. Yan, yan, yan. Ba't ko ibubuto yan? Walang silbi yan. Alam nyo, ang mga walang silbi, kasi matitino kami. May utak kami. Oo, nakikita namin yung mga walang silbi, hindi namin ibubuto yan. Pero yung katulad ni Danny, kasi bobo yan, oo, ibubuto niya yung katulad niyang bobo rin. Diba? Kasi namana niya yung kabubuhan ng tatay niya, kabubuhan ng nanay niyang patay na ngayon. Namana niya yun. Kaya ayan, ibubuto niya yung kapwa niya tanga. Eh, ibuto mo. Anong pake namin? Ulol ka.
rin. Number one, yung PNP, height, PNP, BJMP, BFP, Bucor, Height Equality Bill.
Uy, lakas yan ah. Crunchy na, chewy pa.
Napalusot natin yan. Yung BFP, Bureau of Fire Modernization Program, napalusot natin yan, naging batas na yan. Yung Anti-Terror Bill, we co-sponsor tayo doon, Anti-Terrorism Act. Co-sponsor tayo doon, we help in the passage of that law. So far, yun lang masasabi ko sa inyo. Ang mga pending ko pa na medyo mabibigat, yung restoration of death penalty for high-level drug traffickers. Ay medyo hirap ako dyan, pero rest assured, hindi ako hihinto dyan. Ipaglalaban ko pa rin yan in the next
Ganito kasi yan.
Alam niyang hindi yan maaprubahan yung batas na yan. Pero ipupush niya pa rin yan. Pero alam niya na hindi maaprubahan yan. Pero para syempre, mag-i-election kasi, ipupush niya yan. Yan yung ibibidan niya sa mga speech niya. Para mabola na naman yung mga Pilipino. Yun. Parang bula-bula lang. Ganun lang naman yan eh. Oh. Kung sino yung mabula, edi go.
KO!
Maniwala kayo dyan sa mga pinagsasabi ng mga yan. Ay nako. Mama Adela Brazo, shoutout po ha. Magandang hapon. Ma'am Ninita Umali, shoutout po.
Congress kung ako'y suswertihin at yung pagbabalik ng mandatory ROTC. Dahil kinakailangan talaga natin yan ngayon, lalong-lalo na yung nagbabadya na threat sa West Philippine Sea, kailangan natin ng
West Philippine Sea, no comment nga kayo dyan eh.
KO!
malakas na reserves. And the only way that we can have a reserve that can be mobilized anytime is through ROTC. So, yan ang dalawang pa-priority natin na
Ma'am Lana Reyes, shoutout po ha.
ipapile ulit kung tayo ay mananalo.
Okay, Miss Mara.
And Sir, Mara Cepeda from Singapore's Straits Times.
Yes.
Sir, you're the subject of an ICC investigation, and these allegations are also being discussed now by your colleagues in the House of Representatives Quadcom. How do you think, sir, these investigations will affect your senatorial run? And tingin niyo po ba, sir, ay offshoot din po ito or epekto po ito ng kawalan na ng alyansa between President Marcos and the Dutertes?
Well, alam naman natin yung what's behind all these investigations. They form part of a grand demolition job against us, the Duterte and the allies of Duterte. So,
Wait lang, wait lang guys ha. Naka-live pa ba ako? Wait lang, wait lang. Naka-live pa ba ako? But verify if it's you. Nakalagay dito. Wait lang ah. Wait lang, wait lang. Okay, oh, tuloy na muna tayo. Loko-loko tong ano ah. Pag next ko kasi to, baka maano tayo. Baka ma... Okay, okay na. Tuloy na natin.
I leave it up to the people. The people know very well what is the real score. So ang taong bayan na mag-decide kung talaga bang totoo yan o hindi. Then makita natin yan sa resulta ng magiging resulta ng eleksyon. Kung sila naniniwala na si Bato ay masamang tao, then please, by all means, do not vote for me. Huwag niyo ko iboto. Pero kung kayo naniniwala na si Bato ay matino na tao at sinusugal ang kanyang buhay para labanan ang droga at kriminalidad, para maisalba ang kinabukasan ng kabataan, then please help me do that. Because I'm going to do that. I'm going to risk my life. I'm going to risk my career, my personal
Takot ka nga dun sa triangle na paputok eh. Takbo ka nga eh.
life para dyan sa laban na yan. Hindi po ako atras. Kasi yung pag-launch namin ng War on Drugs ni President Duterte, hindi naman
Alam mo ito si Bato ah. Hindi ka talaga atras, Bato, kasi alam mo bakit? Pag bumaba ka sa pagkasenador at umatras ka pa at na ano na eh, normal ka na na ano eh, Pilipino eh. Diba? Magtatago ka na niyan. Kasi nga sangkot ka, no? Sa tinatawag na war on drugs ni Digong. At iniimbestigahan ka ngayon ng ICC, Bato. Oo, iniimbestigahan ka ngayon. So lahat gagawin mo na tumakbo ng pagka-senador ulit para magkaroon ka ng immunity. Bato naman, para namang ano. Lahat talaga gagawin mo. Sasabihin mo, kahit buhay ko pa yung kapalit, mga ganun-ganun. Gagawin mo yun para protektahan mo yung sarili mo. Siyempre, pag senador ka, mapoprotektahan mo yung sarili mo eh. And of course, sila Digong, mapoproteksyonan mo rin. Kasi kaibigan mo nga. Diba? Si Quiboloy, ganun din. Oh. Kasi yung mga duta, kayo yung ano dyan eh, tinatanim eh. Ah.
yun ginawa namin para kami yumaman, para kami magkapera. Ginawa namin yun para maisalba ang kinabukasan ng ating kabataan. Dahil talamak
Kalukuhan. Isalba daw yung kinabukasan ng mga kabataan. Tapos sino yung minor na namatay sa panahon ni Digong? Estudyante. Naisalba nyo ba yung buhay? Ha? Ayusip.
na talaga ang droga. Ngayon, look, what is happening right now? Bumabalik na naman sila. Oh, mga bata, nawawala. Na
Bato! Mas maraming nawalang kabataan nung panahon nyo. Patay!
KO!
nakikidnap. Wala tayong balita kung nasaan yung mga bata na yan. So, hayaan ba natin yan na palagi na lang ganun? We have to continue on doing what is good for this country. Huwag natin hayaan yung mga kriminal na yan. At ngayon, may mga drug lord na naman na tumatakbo, maging mayor, magiging, ang tatapang na nila ngayon, magpapile ng COC. Mga drug lord, ha? Noong panahon ni President Duterte, nagtatago yung mga yan. Hindi nagpapakita. Ngayon, nagpapile na naman ng COC. Ano ibig sabihin yan? Ganun na ba katanga ang mga Pilipino? Na ibubuto ulit yung mga drug personalities na yan? So ano magiging mangyayari sa ating bansa?
Di ba? Natin labanan natin yan. For the future of our children and our grandchildren.
Sir, very quick. Sir, very quickly. Sir, very quickly, has the ICC Office of the Prosecutor reached out to you for an interview?
Wala.
Wala pa.
Merong nagkontak sa opisina, pero in-ignore man namin. Dahil alam mo namin na wala silang jurisdiction sa atin. May nagkukontak sa opisina ko, pero in-ignore namin. Hindi namin kinausap. Hindi namin pinatulan. Baka mamaya, mga gago-gago lang yun ng mga tao, no, na sumasakay sa isyu, no? Naggawa ng pangalan na kunyari, European daw sila na gustong mag-interview sa akin. Sabay-sabay, eh, nung pagputok ni, pagsabi ni Trillanes nung issue na yan.
So, ganun kayo ka-weak, ganun kayo kabobo na hindi nyo kayang i-identify, ganun. Malalaman nyo naman yan eh kung talagang legit sila o hindi eh. Ano ba naman ba to? Wala ka namang ewan eh.
Meron nagtawag-tawag sa amin. Sabi ko, huwag niyong entertainin yan dahil baka mga siraulo lang yan na sumasakay sa issue. Okay na?
Okay na po, sir.
Ha?
Okay. Time is up.
Oo. Kukunti lang yung speech ko eh. Dapat damihan nyo dito sa interview. Oh, interview. Oh. Questions ba? Wala na?
One last question. Sige po, one last question.
Okay, okay. Sige.
ABS-CBN.
Hi, sir. Good morning.
Opo. Ayan, paborito ko to.
Sir, sabi niyo po kanina, ito lang ulit yung sinasabi, yung grand plan to destroy your image, yung lahat ng nakaalay kay Presidente.
Yes.
Nararamdaman niyo po ba kung talaga nag-work yun, considering na sa mga survey, may mga survey na lumalabas recently na kung dati nandun kayo sa top 6, kayo nila Senator Bong Go, biglang parang pababa kayo ng pababa.
Depende yan. Kasi meron ding nakita kong survey na tumataas din ako. Hindi ko naman, I'm not fighting these survey firms. Ha? Naniwala pa rin ako sa kanila, pero sige lang, titingnan natin. Titingnan natin. Pero as I've said, pwedeng negative or positive ang naging epekto nito.
Nag-aalala ba kayo, sir? Nag-aalala kayo dun sa sinasabi niyo na non-stop na demolition job against you?
Well, hindi ako nag-aalala dahil nakikita ko naman yung taong bayan. Kahit saan ako pupunta, naramdaman ko man din yung init na kanilang pagtanggap sa akin. Kaya hindi sa nagmamayabang ako. Ha? That's my honest opinion. My honest opinion lang. Nakikita ko naman na tanggap pa rin nila ako. So, sige lang. Fight lang tayo. Mahaba pa naman itong kampanya.
Sir, Sen, last na lang. May lumabas kasi na post ni Congressman Pulong sa Facebook na sabi niya, nag-meeting, family meeting, Duterte family. Would you know ano yung pinagmeetingan? Talaga bang tatakbo? May tatakbo sa Senado na Duterte under the PDP?
Well, so far, hindi pa final yung decision nila, no? Pero, yun nga, iimbitahan namin since nag-take out na si Mayor Baste Duterte sa PDP, we are hoping na sasama siya sa amin, tatakbo senador. Pero ang requirement lang niya is dapat si President Duterte ang tatakbong mayor ng Davao. Pero mukhang hindi pa na-finalize. So, yung last na National Convention namin sa PDP sa Davao, tinanong ko ulit si Mayor Baste kung sasama na. Sabi niya, ano pa daw, wala pang final, wala pa silang napag-usapan.
Okay.
Okay.
Maraming salamat po, Senator De La
Salamat, thank you.
So ayan, press 1, sino yung ano, yung boboto kay Bato para sa Inidoro? Press 1 po, press 1.
Sige nga, para malaman natin. Grabe, wag na po kayong pumayag na papaikot-ikutin kayo ng mga politiko na to. Ginagamit po tayo eh. Pinapaikot-ikot tayo eh. Payag ba kayo? Focus lang kuno sila sa... Papayag ba kayo na mabalik yung patayan na yan? Sige nga. Ang dami yung nag-press one, oh. Oh. Oy, shoutout kay Marie R. Arguete, ah. Ang daming nag-press one. Oh, patay ka ba to? Diretso ka iniduro. Ibig sabihin, ayaw nila sa'yo. Oh, di ba? O, papayag ba kayo na iboto niyo to si Bato? Sige nga. Magtatanggol lang po yan sa mga Duterte pag ginawa niyo yan. Eh, doon pa nga lang sa hearing sa Davao eh. 'Di ba? Diniin nila si Torre. 'Di ba? Diniin na nila doon, diniin. Pinagtulungan po nila doon. 'Di ba? Kasi pinagtatanggol po nila si Quiboloy nung time na yun. Oh. Oh, 'di ba? Lupit.
Salamat sa inyo, ha. Salamat,
Salamat po.
Magandang tanghali.
Oh.